Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa dahil uh, panay kasinungalingan na itong sinasabi niyo. I move that we cite this woman, Missus France Garcia Ruiz, in contempt.
I second the motion, Mister Chair.
So ordered. Osa, can you uh, escort Missus Ruiz to the detention facilities of the Philippine Senate? Any motion to suspend the hearing for today?
Sales boy niyo, alias Pau Pau. Kilala mo?
Hindi po, Your Honor.
Na tumagal lang sa'yo ng dalawang taon, ah, dalawang linggo. Dahil hindi niya nakayanan yung pag-aabuso mo.
Hindi po, Your Honor.
Hindi mo kilala si Pau Pau.
Hindi po, Your Honor.
Handa siya tumistigo. Si L V, ayon sa kanya, ay hindi pa bulag nung nandun siya. Nakita niya paano abusuhin si L V. Pinupukpok mo ng martilyo, sinusuntok, dinidikdikan ng sili at pinakakain sa bibig ni L V at nilalagay mo pa raw sa L V.
Hindi po, Your Honor.
Aling L V, totoo ba ito? Ano sa lahat ng mga sinabi ko?
Pwede ka sumagot, pwede hindi mo sagutin.
Opo, totoo po lahat yan. Totoo po lahat.
Yung dinidikdikan ka, dinidikdikan ng sili at pinapakain sa bibig mo.
Opo, sinusubuan po ako ng sili.
Tapos nilalagay pa sa...
Opo, totoo po yan.
Napakawalang hiya nito. Oh, meron pa isang garbage collector. Alias Paul. Baka hindi niya tunay na pangalan to. Kinuha ng litrato si L V. Matapos sabiha, sabihin na siya ay minamaltrato. Hini, hihingi sana ng tulong pero sinundan ni Jerry. Sa, sa, siguro sa palagay dito sa munisipyo, palagay ko sa barangay hall to. Tinakot at pinabura ang mga kuhang litrato kay L V. Totoo ba ito, mga L-, Aling L V? Ikwento mo tungkol sa basura, Aling L V.
Yung pong nagtapon po ako ng basura, may mga sugat na nga po ako at mm, duguan. Tapos po may mga pasa-pasa na po ako sa mga katawan ko, sa mukha. Tapos po, yung sa, tinatanong po ako, sino may gawa niyan?
Teka, sino nagtanong sa inyo, Aling L V?
Yung pong nagba, nagkumukuha po ng basura.
Um, nag, nag, naghakot ng basura.
Opo.
Okay.
Tapos po, pinipicturan nga po ako. Tapos po, dumating po si kuya, ni, bigla niya po ako hinila. Tapos, yung pong amo kong lalaki,
Sino, sino humila sa'yo? Bakit kay hinila?
sabi niya, nag, huwag kang magkukwento dyan, huwag kang magsusumbong. Tapos po, sinabi, sinabihan po yung nagata, nagkakuha ng basura, burahin mo yan, burahin mo yung mga picture na yan.
Sinabi niya ron sa nangongolekta ng basura na pinabubura yung mga pictures na kinukunan, na kumu-, kinukunan ka.
Opo. Opo, tapos po, sinundan po yung, yung mga nagbabasura sa opisina nila.
Okay, ang balita ko, hawak ng Municipal Social Welfare Office ang mga litrato.
Opo.
Manang Elvie, yung lahat ng dinaanan mo na paghihirap at pang-abuso, hindi ka, wala kang attempt na lumayas?
umalis sa bahay nila?
Nung pong sabi ko po, uuwi na po ako, di po ako payagan. Tapos po tinatakot niya po ako, baka daw di po tanggapin ng pamilya ko.
So, wala na pinabaya, pinahayaan mo na lang yung yung kapalaran mo na magtiis diyan sa pang-abuso nila.
Eh, hindi.
Hindi ka na, wala ka nang balak lang lumayas.
Eh, wala, paano po ako makakaalis? Wala po akong pera, hindi po ako sinusweltuhan. Tapos po yung cellphone ko, kinuha po nila, kinuha po nila. Hindi po makatawag sa pamilya ko dahil gusto ko na nga po umuwi dahil po sinamsam nila yung cellphone ko.
Ito yung basurero sa inyo, yung nag-akot ng basura. Bulag na ba kayo nun?
Hindi pa po.
Ah, hindi pa. Pero may mga galos na sa katawan mo.
Opo, gawa po nila.
Dahil?
Gawa po ng, ng amo kong babae.
Dahil sa panununtok, pagpilpe. Okay.
Itong twenty twenty-three ng mga May na lang po, medyo mahina daw po yung kanyang paningin. Medyo lumabo daw po yung kanyang paningin. Kaya, hindi ko po alam.
Dahil?
Eh, sabi niya, basta't lumabo lang daw po yung paningin niya eh. Yun po ang sabi niya sa amin.
Ay, iba naman yung sinasabi mo na karahilig. Sinabi mo, kaya, kaya nabulag yan dahil nag-aaway sila ng mga kasama niya.
Nakas-, nagkasugat lang po yung kanyang mata dito, kako dito po.
Ngayon, hindi mo alam. Ay, hindi, hindi sanhi ng pagkabulag yun.
Dito po.
Hindi, kaya nga, hindi nga magiging sanhi ng pagka, uh, bulag niyan totally. Kung, kung sinagi lang sa mata.
Ay, hindi po sinagi, Your Honor, kasi may mga dugo yun. May mga, may mga
Bakit nga? Bakit nga siya nagkaroon ng sugat? Tinatanong ko sa'yo.
Sinuntok nga po ni J M nga po.
Kinutusan nga lang ni J M, hindi mo magiging sanhi. Ano, totally blind yun eh. Totally blindness yun eh.
Yung sabi nila sa akin nung umaga pagkagising ko po na siya ay sinuntok dito kaya po may dugo dito sa ganito niya, sa kaliwang mukha niya.
Nato, sino
Ako, nak- nakikinig lang ko to sa sinasabi ni Ginang uh, France. Meron siyang ebidensya, may tinatago siyang video na nagsasabi na nakakikita pa si si L B noong panahon na yun. Yan, pinag-iiporta niya yan na may video, tago niya. Pero pag-attempt na ipagamot itong si L B, yan sa buk- mata niya nabubulag na wala man lang attempt ito. Ano, na, napaka, para bang, uh, alam mo paano natin describe yung situation na ito? Napaka, after ka lang na depensahan yung sarili mo, yun lang ang gusto mong palabasin. Tapos yung, yung welfare ng kasama yung kasambahay mo na nabubulag na, wala ka man lang attempt na ipagamot. Uh, I, I, I found it very hard to explain, uh, Mister Chair, uh, Senator Jinggoy. Thank you, Senator Jinggoy.
Thank you, uh, Senator uh, Bato. And this woman is lying through her teeth. Totoo bang ninakawan kayo ni Aling Elvie? As you mentioned in the last hearing, anong ninakaw sa inyo?
Opo. Yung twelve thousand po na ninakaw niya, nasa Tianggian po kami, sa bahay yung pera, nasa may bag.
Anong, nung si, allegedly, nung nagnakaw siya, pinabarangay mo ba siya? Pinapulis mo ba siya?
Hindi po, Your Honor.
Bakit?
Kinausap ko lang, kinausap ko po siya.
Ano sinabi mo?
Tapos sabi ko po, umuwi ka na lang, Ate Elvie, kung ganyan rin lang nananakawan mo ako. Ay, ang sabi niya po, pasensya ka na ate, hindi ko na po ulitin. Charge na lang po ninyo sa akin, sabi niya po, Your Honor.
Aling Elvie, totoo ba sinasabi ni Madam?
Hindi po, totoo.
Nagnakaw ba kayo ng twelve thousand?
Hindi po.
Bakit niya sinabing nagnakaw ka?
Hindi ko po alam. Basta po, lagi po yan, lagi niya sinasabi sa akin, nagnanakaw daw po ako. Wala po po totohanan.
Para mata-
Kinalkan niyo nga po yung gamit ko, wala naman sila nakaki, na, wala naman sila nakawa.
Hmm. So, ibig sabihin, pinaratangan ka, nagnakaw ka para pagtakpan niya yung pananakit at pagmamal- pagmamaltrato sa inyo.
Opo.
Okay. Tungkol naman sa paratang mo nilalagyan siya ng, nilalagyan niya ng pubic hair yung pagkain mo. Pinagalitan mo ba si Aling Elvie? Dahil doon.
Your Honor, pinagsabihan ko, bakit naman kako Ate Elvie naglalagay ka ng, ng mga madumi sa pagkain?
Ang bait mo magsalita, ano? Mm. Sinaktan mo ba siya?
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Ilang, ilang beses ba niya ginawa ito? Yung sinasabi mo paglalagay ng pubic hair sa pagkain mo?
Maraming beses po, kaya, kay, maraming beses po, kaya po may liter siya sa akin na nilagay.
Ilan? O kung marami na siyang atraso sa inyo, marami na siyang beses naglagay kung ano-ano sa pagkain mo, at uh, nagnakaw siya, pinagbintangan mo na nagnakaw siya, bakit dapat doon pa lang, pinalayas mo na siya, pinaalis mo na siya?
Pilit po namin pinapalayas, Your Honor. Sa totoo lang po. Dahil yung iba pa mga nap- na, napunta doon at nakakakilala sa kanya, ang sabi sa akin, isa kayo muna, sinasama, sinama pa namin sa San Jose yan, iniiwan namin sa Concepcion at taga doon daw siya, ayaw niya namang bumaba.
Eh gusto na nga niyang umalis. Sabi ni Aling Elvie, gusto niya nang umalis. Hindi siya makaalis dahil wala siyang pera dahil hindi mo siya sinusweldoan.
Meron po siyang hawak na pera, Your Honor.
Wala nga daw kahit kap, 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 kapin niyo siya nung araw na yun. Wala nga daw siya lang dalang pera. Pinapalitan niyo pa nga yung mga damit niya. Wala, wala raw siya nakuha.
Meron po, meron po, Your Honor. Meron.
Meron ka bang pera, Aling Elvie?
Wala po kasing kundulin. Buhat na bisag ako sa kanila, wala po talagang inaabot sa akin.
From France. Sinabi mo sa last hearing na namasukan sa inyo si Aling Elvie two thousand nineteen at kanina si, binanggit mo ulit two thousand nineteen. Sa interview mo naman sa A B S C B N, sinabi ninyo na two thousand twenty.
two thousand nineteen po, Your Honor, ang sabi ko doon.
two thousand twenty, nakalagay rito.
two thousand nineteen po.
Meron ba tayo video? Na sinabi niya two thousand twenty? Ha?
You want that uh, played?
Yes, please. Oh, maliwanag. twenty twenty. Oh. Sinungaling ka.
Tanong ko po, bakit siya binubugbog ninyo daw po?
Hindi po siya binubugbog dito, wala nagbubugbog sa kanya. Kung may nagbubugbog sa kanya, yung mga kasama niya, nag-aaway-away sila. Then, kasi doon po sila sa area na yon, tapos nakakandado yan. Diyan, hindi ko naman alam kung ano nangyayari sa kanila.
Hindi po yun, nagsalita.
Opo, Your Honor.
Ayun.
Marami kasing kat yan, Your Honor. May mga una pa po yan.
Kailan po yun na itong interview ito?
Hindi ko na po matandaan, Your Honor, kasi may trangkaso ako nung time na yan. Bumangon lang ako kahit nakahiga ako yan.
So yung mga tanong dyan, yung pareho pa rin yung sagot nyo na ang dahilan ng pagkabulag ay yung pananakit ng mga kanyang kasamahan sa trabaho.
Opo, Your Honor.
Sino tong na- naririnig natin kanina, John Paul? Ngayon ko lang narinig ito. Sino yung John Paul? Iba itong nandito, John Patrick. Iba pa yung John Paul.
Iba, hindi po yun, hindi ko po tao yun. May nagkwento lang po sa akin na dyan po lang pangalan na gano'n nga daw po yung background niya. Na
Ah, hindi nyo nakaharap yung John Paul.
naikwento lang po sa akin na gano'n nga daw po yung background niya sa pinanggalingan niya na malikot daw ang kamay. Eh, kinausap ko naman po siya. Nakako. Kasi siya po yung katiwala ko dati eh. Sa tindahan, nung pasok niya ng twenty nineteen sa akin, siya na po yung tagahawak ng susi ng tindahan namin.
Akala ko tigatinda lang ng gulay. So, pati susi.
Hindi po. Sa gabi po sa kanya ko po iniiwan ang ano ang susi po. Hindi po siya nagatinda ng gulay, Your Honor. Nag
Hindi, kanina sabi nyo, doon kayo sa kalye. Sa kalye, sa may palengke, nung wala pa kayong...
Tiyanggian po, Your Honor, yun ng twenty twenty. Tapos kumbaga patid-hatid lang siya doon ng pagkain sa amin, Your Honor, kasi hindi nga po marunong magkwenta. Tsaka hindi marunong magtinda, kaya hindi ko po pinapatinda, Your Honor.
And yet, hindi marunong magkwenta, pinagtiwala niyo yung susi. Yung susi noon, nag- nagkaroon siya ng access sa pera.
Opo, yung baga sa gabi. Opo, paggabi.
Kasi nawalan ka ng twenty, twelve thousand, sabi mo. So dahil nahawak niya yung, yung susi, so malapit yun sa pinagtataguan mo ng pera, ganun ba?
Hindi, Your Honor. Yung pera po, nawala yun nung nagtitinda kami sa Tianggian, tapos bukas yung tindahan, pinakuha ko yung bag sa loob ng kwarto namin dahil siya lang ang nakaka, siya, siya na pinapasok ko dahil siya po yung nauwi doon sa Tianggian dahil malayo po kami, sa barangay sais po kami.
Aling Elvie, yung ilong mo, yung ilong mo, may, hindi mo naman nakikita ito eh. Ikaw ba ay tinamaan sa ilong o hinataw sa ilong, nauntog, nadulas, nadapa? Ano pa, anong,
Yung pong sinuntok po.
ilang beses?
Ulit-ulit po niya ako sinusuntok sa mukha, sa ilong, sa mukha.
Sino? Sino nanuntok?
Yung pong si Ate France.
Dumugo yan.
Po?
Dumugo.
Opo.
Pinagamot ka?
Hindi po.
Nakita niya na dumudugo.
Opo, tapos kumukuha po siya ng gamot. Pinapakuha po ng gamot yung kasama ko.
Uh, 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 Missus France, betadine din yung ginamit?
Hindi po, gamot lang po ang inabot sa akin.
Ano pong gamot yun? Pa, anong, si Missus France tinatanong ko, anong gamot po ang binigay pag sa ilong? Nila,
Hindi ko po alam, Your Honor, dahil hindi naman totoo yung sinasabi ng Ate Elvie.
oh, di ba dapat pag yung...
A- anong sandali, Mister Chair?
Yes, yes, go ahead.
Yung, Ikaw, sige ka lang sabi, hindi totoo. Kitang-kita na nga yan, no? Oh, nabasag yung, uh, nabasag yung ilong niya, yung bridge. Hindi pa rin yan totoo. Tingnan mo, nabasag yun.
Mister Chair,
Alam mo, masyadong, ma- masyadong contradicting yung, marami kang contradiction na statements dito, Missus Franz. Sabi mo kanina, two days pa lang sa employment niya sa'yo, nakita mo na na may sira siya sa ulo. Tapos ngayon, sinabi mo kanina na pinagkatiwala mo, buong tiwala mo, binigay mo sa kanya. Very contradicting. Alam mo na sira ulo, buang yung katulong mo, tapos binigyan mo ng uh, buong tiwa, pagtitiwala.
apat na taon pa na, ano, nagsilbi.
Ah, apat na taon.
Binigyan pa siya ng four, de- four years.
Four years. So, masyadong halata nagsisinungaling ka. Ako, I can tell you frankly, kahit na i-replay natin yung, Mister Chair, uh, marami din, may mga pulis dito, investigador. Oh. I-play mo nga yung, kwan, yung kanina, yung interview niya, yung TikTok. Mister Chair, kung pwede.
Medyo mahaba, medyo mahaba yun,
Mahaba yun, Mister Chair.
May kunting portion lang ako doon na gustong ipakita.
pero oh, sige, pipiliin na lang. Isang tanong lang siguro, Missus Missus Franz, ah, yung sabi nyo, yung panununtok, pananakit ay gawa ng mga empleyado nyo.
Yung,
Nireport nyo sa barangay na imbestigahan o sa pulis kung sinong kasamahan sa bahay ang gumawa kay Aling Elvie?
Wala po, Your Honor. Tong late ko na lang po nalaman, Your Honor, na ganun nga po ang nangyari nung nagsumbong na yung mga kasamahan po rin nila.
Ah, hindi nyo na-report?
Nung sinabi, sinabi rin lang po nila sa akin.
Kaya hindi nyo na na-report sa pulis?
Opo, Your Honor.
So bakit po nabulag?
wait.
Ay, nag- nag-away nga po sila ng kanyang, ng, ng boy po na isa.
Ah, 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 ah.
Kasi ginamit niya daw yung
Pause. Pause.
Cut!
Doon pa lang. Ako, hindi ako polygraph machine, ha? I am not a polygraph machine. I am not claiming to be a master uh, investigator. Pero, yung sagot mo lang na yon, klaro na. Na you're, you're grouping for words. You're, uh, naghanap ka ka ng iimbintuhin mong sasabihin mo. Nakikita ko na doon. Klaro-klaro yun. Ah, alam mo, pag investigador ka, you are after the verbal and non-verbal messages that is coming out from your, uh, your uh, subject. Kita verbal at non-verbal, makikita mo, ah, yun lang, Mister Chair, gusto ko lang ipakita, emphasize na talagang uh, may penchant to, kwan, may penchant to lie itong ating uh, resource person nandito ngayon. Thank you, Mister Chair.
Mister Chair, huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa dahil uh, panay kasinungalingan na itong sinasabi niyo. Mister Chair, since we have uh, heard the testimonies of uh, the resource persons uh, present here today, in the name of uh, J M, uh, J M, ano ito?
What's your family name, Jay? Taroma, Patrick, Simbahon, and Dodong, alias Dodong. And there are a lot of uh, witnesses who wants to come out and uh, to testify against uh, Miss France. And uh, those who are willing to testify uh, wants to come out, like uh, for example, itong si Pau Pau and the garbage collector. Uh, may- maybe we can summon them in the next hearing, maybe by next week, because we are going to have our uh, recess uh, the week after next. So, and this woman, this our resource person, Missus France, have been giving a lot of uh, inconsistent answers coming from, from me. And I believe that this woman, Miss France Ruiz, is the mastermind of everything, of maltreating, of inflicting severe injuries, leading to the total blindness of Aling Elvie. Therefore, Mister Chair, I move that we cite this woman, Missus France Garcia Ruiz, in contempt.
I second the motion, Mister Chair.
So ordered. Osa, can you uh, escort Missus Ruiz to the detention facilities of the Philippine Senate? Any motion to suspend the hearing for today?